Hello mga kalaki, ngayon po ay alas 5 na po ng hapon ng August 15. At syempre po mga kalaki, sa mga hahabol po ha, ng mga taya po dyan, aba, tutok na po rito mga kalaki dahil alam niyo po, mas maraming sinuswerte sa record namin, mas maraming sinuswerte kapag mga last draw na, mga last minute na po mga kalaki. Kaya ito po uli mga bagong sumada po para po sa mga tataya dyan ng Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng po mga kalaki. Pwede po ang aming mga lucky numbers ha. Tandaan niyo po, pwede po ang aming mga lucky numbers na tayaan sa mga ganyan. At syempre po, kung interesado ka sa mga lucky numbers namin, kunin mo na ang mga listahan mo at pwede mo na pong ilista mga kalaki ang mga lucky numbers na sasabihin ko. At aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin bitawan or palitan. Okay, kaya tara na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Kunin mo na ang swerteng mga numero na bagong sumada. Ito na po, ibibigay ko na po sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayong alas 5 po ng hapon ng August 15 po ay tatlong 2-digit, syempre, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para sa masusugid po nating mga lucky followers na nag-aabang dyan araw-araw. Okay, syempre, kunin mo na ang listahan mo at ibibigay ko na, pero iinom lang po muna ako ng tubig uli. Ayan. Sarap ng tubig. Okay mga kalaki ha, 3 days po inaalagaan ang mga numero namin bago po natin palitan or bitawan. Kaya habang wala pong bumibili ngayon, ayan, singit-singit muna tayo sa pagbablog mga kalaki. At ito na po ang unang 2-digit lucky numbers, ilista mo na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 9 at number 26. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 15 at number 23. At ito naman po ang pangatlong 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers muna pangatlo ay number 6, number 4, at number 8. Okay mga kalaki ha, yan po ang ating 3-digit lucky numbers po mga kalaki. At syempre, ito naman po, isunod na po natin ang ating 4-digit lucky numbers po mga kalaki. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 6931. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 2580. Ayan. At ang pangatlo po ay number 6938. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit. Pwede nyo na pong tayaan yan maya-maya mga kalaki ha. Pagka naibigay ko na po lahat ng mga numero, pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki, okay? At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers. Nako po ah, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat na po ngayon mga kalaki. Kinukuha nila ang picture ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo nung naifa-follow at pinapanood, lalong hindi po kami yan. Dahil mga fake account po yan, subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Ito po ang legit na account na ginagamit natin mga kalaki. Tandaan niyo po, Red Parunquin na merong 320,000 plus followers. Ito po yung legit na ginagamit natin ngayon. At syempre may main account po tayo na Red Parunquin, yung una natin na merong kalahating million followers. Lagi niyo pong i-check ang followers, okay? At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din, pero itong ginagamit natin ngayon na 320,000 plus. Pwede niyo po ako rito tawagan, pwede niyo po akong kausapin dito, lalong-lalo na po sa mga sasali sa private consultation. Dito po kayo mag-message mga kalaki. Ito legit po ito mga kalaki, okay? At syempre po meron po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong 448,000 followers. Oh, ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at naka-follow ah. Basta naka-follow mga kalaki, automatic po, may lucky numbers ka na agad sa messenger mo at aalagaan mo yun ng 3 days bago po natin palitan. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation namin. Okay? Marami pong sinuswerte rito, marami pong nananalo rito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw, mga legit po yung mga account na yan kahit i-chat nyo sila. Pero marami rin naman hindi sa atin na pinapalad. Pero ang importante po, hindi tayo sumusuko na magbigay ng mga lucky numbers at nakakapagpanalo tayo araw-araw. Kaya sa mga gustong subukan po ang mga lucky numbers namin ng private consultation, sali na po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? At syempre, bibigyan ko po kayo ng discount pag sumali kayo ngayon. Sabihin niyo lang po para member ka sa akin ng 3 months ng August, September at October. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha. Iko-code ko ang birth month at birth year nyo. Malay mo dito ang swerte mo sa amin. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digits. Pwede mong tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Okay? Ituloy na po natin mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Siyempre po, dito po sa may 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad, ito na po. Kunin mo na. Number. Ito yung unang 5 digit ah.
Number 29, number 36, number 38, number 17, at number 12. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 19, number 6, number 7, number 23, at number 28. Ayan. At syempre, ito na po mga 6-digit lucky numbers natin. Pwede po rito 642, 645, 649, 655, at 658. 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Ito na. Number 31, number 38, number 40, number 19, number 26, at number 30. Ayan. At ito po ang isang mga kalaki. Number, ito ay pangalawa ha. Number 29, number 21, number 34, number 38, number 15, at number 6. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time na kanina pa po chat ng chat. Ayan po. Kay Ma'am Minerva Pataksil po ng Cubao, Quezon City. Hello po sa inyo, Ma'am Minerva Pataksil. Hi, hi po sa inyo. Maraming salamat, nanonood daw sila lagi, lalo na pag madaling araw ng jueteng ng STL. Thank you very much po at bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers na request nyo. Pag-aaralan ko po itong code nyo. Okay? At syempre po mga kalaki, sa may, ayan, sa mga, okay, sa mga tricycle driver naman po dyan sa may municipality po o Municipality of Candon City. Uy, Ilocos, Ilocos na to ah, Ilocos na to ah. Candon City, hello po sa inyo sa mga tricycle driver, sa jeepney driver. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Humihingi po sila Kuya Nico ng 642. Bibigyan ko po kahit sa mga tropa mo po dyan. At syempre, may bonus po kayong 2-digit lucky number sa jueteng. Good luck mga kalaki. Sa mga nais po magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. Pag naka-follow, masya-shoutout ka na. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka pa. Good luck!